Tapos na tayong gumawa. Tara. So ngayon mga farmers, gagawin natin itong inuman natin mga tinali na manok. Kasi para hindi madumihan yung inuman natin. Ang gawin natin mga farmers, oh. Yan. Lagyan natin ng tali sa babaw. Safety yung inumin natin ng alaga. Yan. Mga farmers, yan. Di, di. Lagay natin dito. Boss. Yan. Siguradong hindi madumihan ito mga farmers. At malayo sa palaka kasi may palaka dito. Farmers. Kasi maraming tubig dito. Yan. Ang alaga natin. Kita natin sa inyo mamaya. Boss ay. Farmers, tapos na tayong gumawa. Tinali natin dito. Yan. Safety. Ano? Lagyan natin ng tubig bukas. Kasi ngayon, gabi na. Yan. Ang ating diskarte dito mga farmers. Tayo sa iba. Dito, hindi pa natin na gawan. Kasi wala pa itong manok, nasa kulungan. Ito. Ano? Yan sa ilalim. Yan. Lagyan natin ang ating bagong diskarte. Ayan. Ito pa mga farmers. Ang una nating nagawa.
Ito. Lalim sa ating tipi. Itong isa. Yan. Safety. Kasi may palaka dito, mga ka-farmers. Yan o. May tubig dyan. May palaka. Ito nga paraan, mga farmers. Kita ko lang ito sa video man. Ginagaya ko lang. Baka effective. At nagustuhan yung video natin, mga farmers, subscribe sa ating YouTube channel. Okay, comment naman. Salamat po.